Ito mga katribya, tayo ay puno na ng ating pitas. Ang ating kandongga ay puno na, mabigat na sa ating balakang. Kailangan na po natin ito mga katribyong isali na sa ating pilian. Kaya ganyan-ganyan po mga katribya, kapag po tayo ay maghahalaw, talagang pipiliin natin po yung uubra, yung malalaki. Pero yung mga maliliit ay iiwan na po natin. Ito na yung ating napitas. So, good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kumusta na po kayong lahat mga katribya po? Tayo ngayon ay ating pong hahalawin yung pong kalamansi na kung saan ay naiwan po ng ating mga tagapitas para po wag po siyang dumilaw or maging reject. Kaya halina tayo mga katribya, pitas po tayo ng ating kalamansi. Ayan. Sayang naman po mga ka-farmers po yung ating kalamansi, yung mga natira kapag ka po hindi natin kukunin. Dahil yan ay didilaw lang po, magiging reject at lalong magiging walang presyo. Kaya kukunin natin po yung mga naiwan po ng ating namitas. Dahil hindi naman lahat mga katribya na pumipitas ng kalamansi ay expert na, na walang maiiwan, kundi bagkus may mga maiiwan pa rin yan. Kahit na marami po yan na naging bunga, pag pinitas po talaga, kailangan ulitin para at least wala pong magiging reject. Kaya ang kalamansi mga katribya, marami pong ang nagiging dilaw dahil minsan sa mga mamimitas din, hindi nagiging hindi napagbubuti yung kanyang pitas. Dalasan ay naiiwan, lalo na po yung parte po ng dulo.
Kaya pitas-pitas tayo mga ka-farmers. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin po dyan sa ibang bansa yung ating mga subscriber na nakamonitor sa ating pong vlog. Maraming salamat po sa inyo pong patuloy na panonood ng ating Kalamansi Trivia. Ngayon mga ka-farmers ay makulimlim ang panahon dahil merong low pressure na ibig-ibig na maging bagyo. Yan naman po mga katrivia ay pabor po yan sa ating pong kalamansi. Dahil gusto ng kalamansi natin mga ka-farmers yung nauulan. Lalo na pagka po yan ay meron pong mga sunong na bunga or meron siyang pataba. Ayan yung ating damo na hindi natamaan ng ating herbicide. Kaya kinukuha na natin. Kinukuha. Nubunot. Kaya kung maingay sa kabila, mukha yatang pumipitas din. Tayo na po mga ka-farmers po ang pumitas. Total isang bag lang naman po yung ating kukunin. At sa ibang bagay naman, yung susunod. Yan, ayun pong mga naiwan po nila para hindi po siya dumilaw. Dami pong mga maliliit na bunga ang ating pang October, mga katribya. Ayan. <clears throat> Halaw po ang tawag sa amin dito. Pagka po may pitas po na napitasan na, eh humahalaw, ika. Yan ang tawag kapag ka po namumulot. Iba naman tawag dyan ay pulot. Hindi ibig sabihin ay sa baba pupulutin ang bunga. Kundi bagkus, may pitas din, kaya lang pulot lang ang tawag kung tawagin. Yan. Kasi napitasan na kaya siya pulot ang tawag. O kaya halaw. Kaya marami pong mga tawag iba natin mga katribya, ating mga ka-farmers sa ating kalamansi. Yan, sayang yung mga matitira po na ito. Didilaw lang po yan.
Kasi wala naman po siyang magiging kasabay eh. Dahil napitas na po yung kanyang mga kasabay. Kaya naman eh, kailangan kunin mo na rin para hindi siya maging reject. At saka merong presyo. Pagka siya na ay naging reject o dilaw, wala na pong magiging presyo yan. Eh, kabura lang po mga katribya po noong ating dilaw. Sabay tanggal na rin ng ating baging. Kaya wala naman po mga katribya pong damo itong ating kalamansi. Malinis na. Hindi na siya masukal. Kaya kitang-kita na po mga katribya po yung kalupaan ng ating kalamansi. Okay, tas-tas tayo. Isang makulimlim na umaga sa lahat ng ating mga katribya. Ayan. Kunin na natin yung ating mga dilaw. Ang kalamansi juice. Ito. Galing itong okay. Pitas-pitas. Maganda lang po pumitas pag ganitong malamig ang panahon. Wala po siyang init. Pero pagka po mainit, nako, marami ng mga daing <clears throat> ang ating mga farmers. Hindi makatrabaho pagka sobra ang init. Maliliit pa lang ang bunga ay kayok na. Tapos ay sumisilip na mga katribya po yung ating mga bulaklak ng ating kalamansi. Kumbaga tumatalab na yung ating abono na inilagay sa kanya.
Ano, marami-rami rin itong naiwan po nila. Lalo na pagka po medyo mahina na rin po ang mata. Minsan eh, hindi na po nakikita po yung nasa ilalim. Kailangan mo na rin pitasin para hindi po siya masayang. Ayan, yung ibaba. Kaya din tayo makakarami. Ayan. Sabay damo na natin sa ilalim. Tapos pitas tayo mga katribya. Ngayong araw, di pa rin nagbabago ang presyo. 800. Maganda pa rin po yan ang presyo natin, at least hindi po lubos ang bumabagsak kalamansi. Maganda pa po yung ating presyo. Dahil pag tungtong na po ng September, ay malalaman na natin kung magkano ang pinakamababa naman na presyo ng kalamansi. Okay mga farmers, pitas muna po tayo para tayo makarami. Ito mga katribya, tayo ay puno na ng ating pitas.
Ang ating kandongga ay puno na, mabigat na sa ating balakang. Kailangan na po natin ito mga katribong isali na sa ating pilian. Kaya ganyan-ganyan po mga katribya kapag po tayo ay maghahalaw. Talagang pipiliin natin po yung uubra, yung malalaki. Pero yung mga maliliit ay iiwan na po natin. Ito na yung ating napitas. So, sasali na po natin mga katribya dito po sa halayhayan natin doon kala nanay. Tapatan lang naman po ito mga katribya. Yung pong ating hakutan ng kalamansi. Ayan, nagsabog ng abono sila tatay. Hindi pa po natutunaw dahil wala nang umulan po ng malakas. Kahapon ay hindi po naulit. Kaya hintay-hintay na lang sila ng ulan. Pero sa atin, nauna na tayo. Kaya maaga magbubulaklak ang ating kalamansi. Mabigat na ito. Dali nila yung timbangan eh.
Ewan ko lang kung dinala.
Bagay, timbangan din naman sila. Buti na lang ang kalamansi ay hindi pa ganun bumubulusok ang presyo. Ang baba. Kaya maganda pa rin mga katribya. Para palitan mga katribya po ito ng bulaklak ulit. Sa po pinitas, lalabasan ng bulaklak ang ating kalamansi.
Gandahan mga katribya po nitong ating bunga. Napilian, mai-red bag, eh, pera na. Gaya ng palay na magbibilad ka pa. Lalo ngayon eh. Yung maganda araw ngayon, kaya maganda magbilad ng palay. Doon sa mga merong ibibilad. Dahil marami nasira nitong nakaraang bagyo. Naglubugan. Pero ang kalamansi ay nananatiling kalamansi pa rin. Ng katangian niya. Matibay sa bagyo, sa kalamidad. Kasi kailangan ng tao ang kalamansi. Kaya kasama siyang naiingatan. Marami rin itong ating reject. Okay mga katriba, natapos na po tayo ng ating pong pitas ng kalamansi. Medyo maganda-ganda po ngayon at maangat po ang presyo dahil kukunti na po halos yung mga nakukuha. Kaya meron pa po tayong palakihin na bunga, kaya lang di pa po natin mapipitas ngayon siguro. Mga 20 pa dito pong August. Paano po mga katribya? Kita-kita na po tayo po bukas. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.